Hello mga ka-Highway Heroes, Primo nga po pala. Nandito ako ngayon upang ituro ang basic vehicle inspection. Una, check natin ang tire pressure upang masiguro na nasa tamang hangin. Sunod naman, angat natin ang ulo ng truck upang i-check ang engine belts, langis, coolant, ATF, at radiator cap. Sunod naman ay ang mga ilaw. Bago mag-check, start muna natin ang truck. Check natin ang headlight, signal light, at mga clearance light. Kapag maayos at gumagana na ang lahat, at bago tayo bumiyahe, huwag kalimutan magsuot ng seatbelt para sa ating kaligtasan. Hanggang dito na lang mga ka-Highway Heroes. Salamat!